Isang Amerikanong babaeng espiya ay nahulog sa mga kamay ng kaaway, siya ay hinubaran hanggang sa kanyang damit na panloob, ang kanyang mga kamay at paa ay itinali, at isang malaking plastik na tubo ang pilit na isinaksak sa kanyang bibig, pagkatapos ay nagbuhos ng malamig na tubig sa kanyang lalamunan. Kung hindi siya umamin, tatapakan nila ang tiyan niyang puno ng tubig. Ang pagpapahirap na ito ay nagpatuloy sa loob ng 2 taon. Sa kalaunan, ang babae ay nailigtas ng mga Amerikano sa pamamagitan ng isang hostage exchange. Habang papaalis siya sa Bridge of No Return, ang babaeng ito na nagngangalang Salt, ay labis na naguguluhan. Alam niya na bilang isang tagong operatiba, kapag nalantad, automatiko siyang maituturing na disposable, at hindi siya ililigtas ng CIA. Sinabi ng amo niyang si Ted na iyon talaga ang plano. Ngunit isang tao ang nagdulot ng kaguluhan sa Kongreso at Senado kaya napilitan ang CIA na iligtas siya sa ilalim ng presyon. Ang lalaking iyon ay ang nobyo ni Salt. Sa pagtingin sa walang muwang na lalaking ito, hindi makapaniwala si Salt. Kung tutuusin, noong una ay tinarget na niya ito bilang bahagi ng kanyang misyon, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, minahal siya ng totoo ng lalaki at handang gawin ang lahat para mailigtas ang kanyang buhay. Si Salt, na ang puso ay malamig at hindi sumusuko, ay pinalambot ang puso. Pagbalik sa US, pinakasalan ni Salt ang lalaki, at namuhay sila ng masaya at mapayapang buhay. Siya ay muling sumali sa CIA at naging isang intelligence director, na bumuo ng isang hindi mapaghihiwalay na pakikipagsosyo kay Ted, na minsang kumuha sa kanya mula sa North Korea. Isang araw, nang papaalis na sina Salt at Ted sa trabaho, apurahang tinawag sila pabalik ng isang kasamahan. Napansin ni Ted na naroon din si Peabody mula sa counterintelligence, na nagpapahiwatig na ang emergency na ito ay hindi isang maliit na bagay. Nahuli pala nila ang isang matandang ahente na tumalikod sa FSB ng Russia. Bilang isang dalubhasang interrogator, pumasok si Salt sa silid upang tanungin ang ahente ng Russia ng mag-isa. Napansin agad ng ahente na si Orlov ang singsing sa daliri ni Salt at mapanuksong umiling. Para sa kanya, ang pag-aasawa ang pinakamadaling paraan para magambala ang isang babaeng espiya. Sa kanilang linya ng trabaho, dapat walang puwang para sa pag-ibig.
Hindi pinansin ni Salt ang pangungutya ni Orloff at hiniling na malaman kung anong mahalagang katalinuhan ang mayroon siya. Sa halip, sinabi ni Orloff sa kanya ang isang kwento. Noong Cold War, isang espiya ng Sobyet ang nagdisenyo ng programa ng Sleeper Agent. Kasama rito ang pagsasanay sa hindi mabilang na mga batang ulila sa isang lihim na monasteryo. Sila ay sinanay sa pisikal, tinuruan ng Ingles, at nahulog sa kultura at gawin ng mga Amerikano. Ang mga batang ito ay lihim na ipinadala sa US sa iba't ibang paraan, pinalaki sa mga pamilyang Amerikano, at naging mga tunay na Amerikano, naghihintay na ma-activate balang araw. Ngayon, isa sa mga ahenteng ito ay malapit ng isa aktibo, na may misyon na patayin ang bumibisitang vice-presidente ng Russia sa US. Nagdulot ng hidwaan sa pagitan ng dalawang bansa, inisip ni Salt na parang delusional si Orloff, na parang umiikot sa isang ligaw na kwento. Sabik siyang umalis at tumayo para lumabas sa silid ng interogasyon, ngunit tinawag siya pabalik ni Orloff. Ibinunyag ni Orloff na ang sinabi niyang ahente ay si Salt mismo. Natigilan ang mga taong nanonood mula sa labas ng interrogation room. Ang mas nakakagulat, ang polygraph ay nagpapahiwatig na si Orloff ay nagsasabi ng totoo. Paglabas ni Salt sa silid, napansin niyang iba ang tingin sa kanya ng lahat. Ang una niyang naisip ay ang kanyang asawa ay maaaring nasa panganib dahil ang unang mga salita ni Orloff ay tungkol sa kanyang kasal. Ang kanyang asawa ay madaling magamit bilang pagkilos laban sa kanya, sa ilalim ng mapagbantay na mata ni Peabody. Tinawagan ni Salt ang kanyang asawa, ngunit walang sumasagot. Nagsimula nang magduda si Peabody kay Salt. Sa kanilang hanay ng trabaho, walang lubos na mapagkakatiwalaan. Sa puntong ito, hindi na makaalis si Salt sa gusali ng CIA, hanggang sa mapatunayang inosente siya. Inilagay siya sa isang hiwalay na silid ng interogasyon. Samantala, si Orloff ay inihatid palabas ng mga ahente. Pagpasok nila sa elevator, biglang hinugot ni Orloff ang isang spring-loaded na kutsilyo mula sa kanyang sapatos at mabilis na pinatay ang dalawang ahente ng CIA. Sa silid ng interogasyon, nagpabalak-balak si Salt, na lalong nababalisa. Nang makarinig siya ng mga alarma na umaalingawngaw at nakita niya si Peabody at ang iba pa na nagmamadaling lumabas ng silid, ang kanyang takot sa kaligtasan ng kanyang asawa ay tumaas. Desperado na umalis at mahanap ang kanyang asawa, hiniling ni Salt na gamitin ang banyo bilang isang dahilan upang lumabas sa silid ng interogasyon. Nagmamadali siyang pumunta sa lobby, nagbabalak na dumaan sa security at umalis, ngunit nakita na ni Peabody at ng kanyang team ang kanyang mga galaw sa mga surveillance camera at inalerto ang front desk. Mabilis na tumalikod si Salt at pumasok sa ligtas na daanan ng CIA habang naghahanda siyang basagin ang isang bintana upang makatakas sa gusali. Ngunit nagsara ang mga metal na shield ng security sa lahat ng bintana at pinahinto pa ang mga elevator. Naging malinaw na ang bawat galaw ni Salt ay binabantayan sa kamera. Kumuha ng fire extinguisher, inisprayan ang mga security camera para matakpan ang mga ito. Pagkatapos ay tumakbo siya sa isang saradong silid ng interogasyon, hinubad ang kanyang damit na panloob para matakpan ang kamera. Napapaligiran ng mga metal na pader na may isang labasan lamang, nagsimulang gumawa ng sandata si Salt.
Have you found him?
What the hell are you doing, Ev?
Have you found my husband?
These boys aren't fooling around, Ev. Please. I can't help you unless you talk to me.
Call me when you find Mike.
Sa kaguluhan, mabilis siyang kumuha ng baril mula sa isa sa mga ahente. Tumakbo si Salt sa hagdanan at binaril ang apat na sulok ng salamin ng bintana, at nakatakas siya mula sa gusali ng CIA. Siya ay nakayapak, tumatakbo sa kalye. Nag-flag siya ng taxi at umuwi, sinubukan tawagan muli ang kanyang asawa, ngunit wala pa ring sumasagot. Upang maiwasan na masubaybayan, kinuha niya ang SIM card ng phone niya. Ang makaranasang babae na espiyang ito ay nalulula na ngayon sa pag-aalala, ang kanyang isip ay kumikislap sa mga alaala ng kanyang asawa. Tulad ng sinabi ni Orloff, ang kanyang asawa ay naging kanyang pinakamalaking kahinaan. Pagdating ni Salt sa bahay, walang tao ang bahay maliban sa kanilang alagang aso. Agad na naunawaan ni Salt na kinidnap ang kanyang asawa. Ang oras ay tumatakbo, kaya kinuha ni Salt ang isang inihandang backpack mula sa aparador, kinuha ang aso, at naghanda upang makatakas. Bago umalis ay kinuha din niya ang research spider ng asawa. Pagkatapos, dumating na ang CIA team. Napansin ni Peabody ang sirang bintana. Yumuko siya, sinilip ang mataas na labas, ngunit wala siyang makitang bakas ni Salt. Sa totoo lang, nagtatago si Salt sa likod ng isang air conditioning unit, umakyat sa katabing apartment. Sa loob ay isang batang babae. Ipinagkatiwala ni Salt ang aso sa kanya at nag-iwan pa ng pera para sa pagkain ng aso. Sa sandaling ito, si Salt ay hindi katulad ng isang malamig na pusong espiya. Siya ay tila mas mainit, mapagmalasakit na kapitbahay. Naglakad si Salt sa kalye, ngunit nakilala ng kanyang partner na si Ted ang kanyang silhouette mula sa malayo. Walang pagpipilian si Salt kundi magpatuloy sa pagtakbo para sa kanyang buhay. Tumakbo siya papunta sa isang tulay, ngunit na corner ng mga ahente ng CIA mula sa magkabilang dulo. Dumating si Peabody, bumunot ng baril at pinilit si Salt na huminto at nagtago sa likod ng isang kotse. Iginiit niya na may nag-frame up sa kanya, ngunit walang nakinig sa kanyang mga paliwanag. Nang makitang walang kabuluhan ang kanyang mga salita, hinintay ni Salt ang isang malaking truck na dumaan sa ilalim ng tulay, pagkatapos ay tumalikod at tumalon sa tulay. Bumagsak si Salt sa ibabaw ng truck, ngunit hindi pa handa si Peabody na sumuko. Nagradyo siya para sa mga sasakyan ng pulis na harangan ang daan sa unahan.
Walang pagpipilian si Salt kundi tumalon sa bubong ng kalapit na tanker truck. Hinahabol pa rin ni Peabody, nagmaneho sa unahan ng tanker at pumwesto sa tulay. Ngunit nang makita ng driver ang isang babae sa ibabaw ng kanyang sasakyan, ay nagulat at pinigilan ang preno. Nang makababa, na-hijack ni Salt ang isang motorsiklo na humawi sa mga traffic jam sa napakabilis. Mahigpit na sumunod si Peabody, na nagmamaneho sa isang on-ramp sa pagtugis, ngunit sa gitna ng masikip na trapiko, walang paraan para sa kanya upang makasabay sa maliksi na motorsiklo ni Salt. Walang magawa, pinagmasdan ni Peabody si Salt na kumaripas ng takbo. Sa isang restroom ng bar, sinipa ni Salt ang isang metal na kahon sa dingding at inilabas ang mga sanitary pad para gamutin ang kanyang mga sugat. Pagkatapos ay gumamit siya ng hood upang itago ang kanyang natatanging blonde na buhok. Nang pumasok ang isang grupo ng mga babae sa banyo, maingat na ninakaw ni Salt ang isa sa kanilang mga coat. Bilang isang sinanay na propesyonal, ang kanyang unang prioridad sa pagtakbo ay gamitin ang anumang magagamit upang gamutin ang kanyang mga pinsala at itago ang kanyang sarili. Gumamit ng alias si Salt at nag-book ng luxury suite sa isang hotel. Habang naglalakad sa pasilyo, kumuha siya ng ilang piraso ng dry cleaned na damit. Mula sa kanyang silid, tanaw na tanaw niya ang simbahan kung saan nakatakdang dumalo ang Pangulo ng Russia sa isang kaganapan kinabukasan. Lumilitaw na talagang papatayin ni Salt ang Pangulo. Kinaumagahan, mahigpit na binabantayan ang lugar. Pinangunahan nina Peabody at Ted ang isang koponan upang masecure ang lokasyon, determinadong pigilan si Salt na subukan ang pagpatay. Mahigpit ang seguridad, na may mga opisyal na nakatalaga pa sa subway na dumadaan sa ilalim ng simbahan. Si Salt na ngayon ay nakabalatkayo ay nakatayo sa subway. Nang malapit na sila sa istasyon ng simbahan, naghulog si Salt ng isang nakasindi at umuusok na pahayagan. Naagaw ng usok ang atensyon ng kapwa pasahero at pulis. Sinamantala ni Salt ang pagkakataon, binuksan ang pinto ng kotse, at tumalon sa isang inabandonang platform mula sa mabilis na paggalaw ng subway. Dumaan siya sa corridors at nakarating sa ibaba ng simbahan. Matapos ibagsak ang mga gwardya, natagpuan niya ang kanyang sarili na nasa ilalim mismo ng pangunahing bulwagan ng simbahan, at naghagis ng isang bombang may remote control sa kisame, na nagdulot ng pagsabog. Ang lupa sa ilalim ng Pangulo ng Russia, na nagbibigay ng talumpati ay sumabog. Sa isang malakas na kalabog, ang Pangulo ay nahulog sa isang malalim na hukay, at ang simbahan ay sumabog sa kaguluhan. Lumapag ang Pangulo sa tabi mismo ni Salt sa gitna ng umiikot na alikabok, at binaril siya ni Salt. Sa sandaling iyon, dumating si Peabody sa basement, at natagpuang patay ang Pangulo ng Russia. Si Salt ay may hawak na baril, nakatutok ito sa kanya, ngunit hindi siya nagpaputok. Sa halip, sinulyapan niya si Peabody at ngumiti. Itinaas niya ang kanyang mga kamay, sumuko, at hindi nagtagal, dumating ang security team sa basement at inaresto si Salt.
Inihatid si Salt palabas ng simbahan ng pulis, kasama ang kanyang dating amo na si Ted, galit na galit. Galit niyang hiniling na malaman kung bakit ginawa ito ni Salt, ngunit nanatili siyang tahimik. Habang pinagmamasdan ni Peabody ang convoy ng mga sasakyan ng pulis na papaalis, may naramdaman pa rin sa kanya. Nagkaroon ng pagkakataon si Salt na patayin siya sa basement, ngunit hindi niya ginawa. Habang tumatawid ang mga sasakyan ng pulis sa isang tulay, ang isip ni Salt ay napunta sa mga alaala ng kanyang pagkabata, na nagpapakita na siya nga ay isang espiya na sinanay ng mga master spy ng Unyong Sobyet mula sa murang edad. Siya ay sumailalim sa plastic surgery at kabisado ang kanyang bagong pagkakakilanlan sa Amerika mula pagkabata. Nang muling lumitaw ang mga alaalang ito, biglang kumilos si Salt. Pagkatapos ay pumunta si Salt sa isang liblib na junkyard, kung saan naghihintay na si Orloff sa kanya. Siya pala ang dating master spy ng Sobyet na nagsanay kay Salt bilang isang assassin. Sinanay ni Orloff ang isang buong grupo ng mga mamamatay tao, at ang kanyang layunin ay mag-apoy ng digmaan sa pagitan ng US at Russia. Para sa kanyang pampulitikang agenda, pinangunahan niya si Salt sa ilalim ng isang barko, kung saan nagbukas ng pinto ang isang grupo ng kanyang mga tauhan. Sa loob, nakita ni Salt ang kanyang asawa, na hostage ni Orloff. Nangamba si Orloff na baka umibig si Salt at mawala ang kanyang talino, kaya kinuha niya ang kanyang asawa upang mapanatili itong tapat. Hanggang ngayon, nag-iingat pa rin si Orloff. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na magbukas ng balbula ng tubig, at nagsimulang bumaha ang tubig dagat sa ilalim ng barko. Si Orloff ay nanatiling nakatutok kay Salt, habang tinutukan siya ng baril ng kanyang mga tauhan. Anumang tanda ng pagsuway, at si Salt ay babarilin kaagad. Blanko ang tingin ni Salt sa asawa, na malapit ng malunod, walang emosyon, pero sa totoo lang ay nagpipigil siya. Pinilit niyang pigilan ang panginginig ng kanyang mga labi at ang mga luhang umaagos sa kanyang mga mata. Walang magawa siyang pinagmamasdan habang ang taong pinakamamahal niya ay nalubog sa dagat. Si Orloff, na ngayon ay lubos na kumbinsido sa katapatan ni Salt, ay nagsimulang magbalangkas ng kanyang susunod na misyon.
Inutusan niya siya na makipagkita sa isang ahente ng NATO na magtatalaga sa kanya ng susunod na gawain. Nang makitang walang ibang masabi si Orlov, pinilit siya ni Salt. Kumuha siya ng isang basong bote at sinaksak hanggang mamatay si Orlov bago pinatay ang lahat sa base. Matapos patayin silang lahat, si Salt, na nalulungkot, ay tumingin sa kanyang nalunod na asawa, inaalala ang mga sandaling pinagsaluhan nila. Naalala niya ang mga salita nito tungkol sa kanilang pagtanda ng magkasama, ngayon ay isang walang laman na pangako. Sa kabila ng pagpatay kay Orlov, hindi tumigil doon si Salt. Sumakay siya ng eroplano upang makipagkita sa ahente ng NATO. Nang makita ang may peklat na mukha ng kalbo, naalala ni Salt ang kanyang matandang kaibigan na si Schneider, na kasama niya sa pagsasanay sa monasteryo. Si Schneider ay ngayon ang NATO at White House liaison, at ngayong gabi ay sasamahan niya si Salt sa White House. Ang susunod na misyon ni Salt, patayin ang Pangulo ng Estados Unidos. Nang gabing iyon, dumaan si Schneider at ang kanyang babaeng katulong sa mga checkpoint na mahigpit na binabantayan ng White House. Ang babaeng katulong ay walang ideya kung ano ang tunay na misyon ni Schneider. At sa sumunod na segundo, bigla niya itong pinatabi, humawak siya ng granada at sa ilalim ng mga bala, inatake ang Pangulo. Ang Pangulo ay agad na dinala sa underground bunker ng kanyang mga bodyguard. Si Ted na nasa tabi ng Pangulo sa buong panahon, tila nakilala ang isang pamilyar na mukha. May kutob siya na nasa loob ng White House si Salt. Ang babaeng katulong ay sumugod sa isang bakanteng silid at pinunit ang kanyang mabigat na maskara. Ang mga hinala ni Ted ay nakumpirma na ang katulong ay si Salt. Kinatok ni Salt ang mga gwardya sa mga pintuan ng elevator at pinagbuksan sila, nakita ang presidente sa loob ng elevator habang ito ay bumababa. Mabilis na tumalon si Salt sa pagitan ng mga dingding, sinusubukang abutin ang umaandar na elevator. Sa oras na ang presidente at ang kanyang koponan ay nakarating sa ibaba at pumasok sa bunker, si Salt ay nasa kanilang takong. Nang malapit nang magsara ang mabigat na bakal na pinto, pumasok si Salt. Narating ng Pangulo ang command center ng bunker at inilagay ang itim na briefcase na dala niya sa mesa. Sa loob ng briefcase ay ang US Nuclear Launch Button, isang kritikal na aparato na dala ng Pangulo sa panahon ng mga emergency. Sa sandaling iyon, napagtanto ng mga tauhan na nilabag na ni Salt ang bunker. Upang matiyak ang kaligtasan ng Pangulo, tinatakan ng security chief ang buong command room. Dahil si Salt ay isang espiya ng Russia, nagpasya ang Pangulo na simulan ang isang nuclear deterrence laban sa Russia. Nakipag-ugnayan siya sa kalihim ng depensa, at silang dalawa ay pumasok sa mga code ng paglulunsad. Pagkatapos maberipika, binigyan ang Pangulo ng kontrol sa nuclear launch button. Maaari na niyang ilunsad ang mga nuclear anumang oras. Samantala, sa labas ng command room, pinatay ni Salt ang lahat ng mga bantay. Naghanda ang security chief na kunin ang kanyang baril at lumabas para pigilan si Salt. Pero laking gulat niya nang biglang bumungad sa lahat si Ted na nasa command room din.
Binaril niya at pinatay ang lahat ng nasa silid, maliban sa presidente. Lumalabas na si Ted ay isang Soviet sleeper agent sa buong manggas ni Asap Orlov. Binaril ni Ted ang pangulo at kinuha ang kontrol sa itim na briefcase. Nailak ni Ted ang mga launch coordinates para sa nuclear missile, na tina-target ang Tehran, ang kabisera ng Iran, sa pamamagitan ng bulletproof na salamin. Ibinunyag ni Ted kay Salt ang tunay na layunin ng misyon, na gamitin ang mga sandatang nuklear ng Amerika para patayin ang 9 na milyong Muslim. Ang pagkilos na ito ay magdadala sa US sa walang katapusang digmaan. Si Salt, na determinadong pigilan itong gawa ng tao na sakuna, ay nagkunwaring sumang-ayon kay Ted, mahinang nagsasalita na parang gusto niyang samahan siya sa pagkumpleto ng maluwalhating misyong ito. Sa totoo lang, nahulog na si Ted kay Salt nang una niya itong makita. Ngunit sa oras na iyon, ang puso ni Salt ay pag-aari ng iba. Kaya itinago ni Ted ang kanyang pag-ibig sa lahat ng mga taon na ito. Nang papapasukin na sana niya si Salt sa silid, nakita niya ang isang news broadcast sa TV na nakatayong buhay ang Pangulo ng Russia sa harap ng publiko. Ipinaliwanag ng ulat na ang Pangulo ay nalason ng gagamba, na naglagay lamang sa kanya sa estado ng maling kamatayan. Ngayon, ganap na siyang gumaling, agad na napagtanto ni Ted na ito lang ang ginagawa ni Salt. Naunawaan na niya ngayon na matagal nang humiwalay si Salt sa kanilang organisasyon. Tunay na nahulog ang loob niya sa lalaking nagligtas sa kanya. Pagkatapos ay isiniwalat ni Ted kay Salt na siya ang nag-orkestra sa pagkamatay ng kanyang asawa. Siya ang nagutos na agawin ang asawa ni Salt. Ang katotohanan ay sa wakas ay lumabas. Sa galit, pinaputok ni Salt ang kanyang baril sa salamin na bintana. Ngunit ang selyadong silid ng pagpupulong ay hindi masisira. Kahit machine gun fire ay walang silbi. Mabilis na lumipat si Salt sa pintuan ng meeting room at walang tigil na binaril ang dingding sa tabi nito, kung saan matatagpuan ang control panel ng kwarto. Sa wakas, gumuho ang dingding ng semento, sumugod sa silid, na sinalubong si Ted sa isang mabangis na putukan. Matapos parehong maubusan ng mga bala, sila ay nagsagawa ng hand-to-hand combat. Samantala, ipinakita sa screen na ang proseso ng paglulunsad ng nuclear ay 100% na natapos. Ang kailangan lang ay ang pagpindot ng isang buton, at ang mundo ay magsisimula ng digmaan. Nagawa ni Salt na itumba si Ted, at sa sandaling iyon, ang mga sundalo ay sumugod sa silid. Sumugod si Salt sa control panel at hinatak ang mga data cable para sa nuclear missile. Sa proseso, siya ay binaril sa dibdib ng isang sundalo. Bumagsak si Salt sa lupa, habang pinapanood ang screen na naka-shutdown ang system. Ipinagpatuloy ni Ted ang kanyang tungkulin bilang direktor ng CIA, matagumpay na nilinlang ang lahat ng naruroon. Si Salt, bagaman binaril, ay nakaligtas dahil nakasuot siya ng bulletproof vest. Dumating si Peabody kasama ang kanyang koponan, alam ni Ted na ang tanging paraan upang mapanatili ang kanyang sarili na ligtas mula sa pagkakalantad ay ang tapusin si Salt. Naglabas siya ng gunting at nagkunwaring kaswal na umupo sa hallway, naghihintay kay Salt. Alam na alam ni Salt kung ano ang binabalak niya, kaya inunahan niya ito. Sinakal ni Salt si Ted hanggang sa mamatay gamit ang kanyang mga kamay.
Pagkatapos ay inihatid ni Peabody si Salt sa isang helicopter, patungo sa punong tanggapan ng CIA sa Langley para sa interogasyon. Sa helicopter, hindi maintindihan ni Peabody kung bakit pinatay ni Salt si Ted, isang taong malapit sa kanya. Ipinaliwanag ni Salt ang lahat kay Peabody, ngunit nanatili siyang nag-alinlangan. Gayunpaman, tinanong si Salt ni Peabody, nagtanong kung talagang gusto niyang patayin ang Pangulo ng Russia. At bakit hindi niya pinatay si Peabody noong nagkaroon siya ng pagkakataon. Sa oras na yon ay nakatanggap ng mensahe si Peabody. Natagpuan ng kanyang koponan ang mga fingerprint ni Salt sa bangkay ni Orloff. Sa sandaling iyon, walang pagpipilian si Peabody kundi maniwala na totoo ang kwento ni Salt. Ibinunyag ni Salt na ang mga ahenteng tulad niya ay nakatago pa rin sa buong Amerika. Siya lamang ang dulo ng malaking bato ng yelo. Nakipag-deal si Salt kay Peabody, hiniling niya sa kanya na pakawalan siya. At bilang kapalit, siya na ang bahala sa mga natitirang sleeper agent. Si Peabody, dahil matalinong tao, ay nagkunwaring sinuntok ng malakas si Salt. Pero sa totoo lang, palihim niyang na-unlock ang mga posas nito. Biglang binuksan ni Salt ang pinto ng helicopter at tumalon sa lawa sa ibaba, nawala sa tubig. Tumakbo si Salt sa kagubatan, determinadong tapusin ang kanyang nasimulan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.